Get ready with me. Get ready dyan ka magaling ang paglalagay ng kuluriti sa pagmamuka mo. Marami akong mga nabasa na kuminto ba na mag-get ready with me daw si Dorine. magaling ang babae na yan, ang pagpaarte sa katawan niya. Yung pinaglalagay niya yan sa mukha niya, yung tubig na yan, naiirita talaga ako pag makita ko yan sa rip. Kay dagdag sikip lang yan sa rip. Hindi ko alam kung bakit kailangan ilagay sa rip. Ang tuner-tuner daw na yan. Palagi ko tong mapapansin sa kanya ba magpahid-pahid siya ng mga puti na yan na tatapala niya yung mga nangingitim sa mukha niya. Paano hindi yan magkaroon ng pangingitim yung mga bakas sa pimples niya? Kaya nagpupuyat. Yung pinambili niya dyan sa BB cream, BB cream na daw na yan na miss ka. Kung itinulog niya na lang, hindi na niya kailangan maglagay niyan. Kaya hindi siya magkaka-pimples, kaya hindi na puyat. O tinatakpan niya ngayon yung eye bag niya. Sino ang may kasalanan bakit nagka-eye bag? Siya din kay hindi natutulog sa tamang oras. Sus, Dorinil, kahit ilang beses mo patakpan yung mga eyebag mo na yan, lalabas pa rin yan, kay buburahin din naman ang make-up. Tignan mo ang babae, o oh, napakaraming itatapal sa pagmumuka niya, siya rin naman ang may gawa sa mga yan. Kung nakikinig ka, kung matulog ka sa tamang oras, kakain ka ng mga hilti, iinom ka sa tubig, hindi magkakaganyan ang mukha mo. Hindi mo na kailangan yung tapal tapala ng mga kung ano-ano dyan. Baka magtanong-tanong na naman kayo kung anong pangalan sa pinang-drawing niya dyan sa kilay niya na inahit na do na naman niya. Ang nakasulat doon ay Bobby Brown. Isa pa yan sa hindi ko maintindihan, bakit kailangan niya ahitin ang kilay niya tapos do-drawingan din niya? Ang luka. Dahil hindi man pinagpala ang babae, hindi man siya mistisa, kaya hindi pupula ang pisngi maglalagay siya nitong pampapula sa pisngi niya. Kay kahit, kahit ano gawin mo dito kay Dorinel, hindi yan talaga mamula. Kahit anong sermon kahihiyan, hindi yan tatablan, hindi talaga yan pubula. May Ay, nabasa pala ako ng mga comment na mamahalin daw yung blush on niya, sosyalira ka talaga, Dorinel. Kung hindi ko pa mababasa ang mga comment ng mga tao dito sa social media, hindi ko talaga malalaman. Dahil maputla at kulang sa sustansya ang labi sa babae, naglagay ng lip tint. Maglalagay pa rin siya ng lipstick. Marami talagang kailangan ilagay dyan sa labi niya kay napakaputla dahil walang sustansya kakainom sa milk tea. Kung ako pa dito sa babae, kung ibinili na lang niya ng vitamins yung mga pinagbibili niya dyan sa makeup, mas maganda pa. Makatitino pa ang isip sa babae. Sus, napakaganda sa babae, oh. Akala mo marunong maglaba sa mga panty niya na nanlimahid na.